Lahat ng kasalanan ko sa mga tanyag, binuhat mo! Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Moira buking na buking na at wala na ngang kawala dahil siya na mismo ang naglagay sa kanyang sarili sa sarili niyang bitag. Hindi niya kasi alam at wala siyang kamalay-malay na ito palang si Doctor Carlos ay handang-handa at maiisahan siya. Hindi alam ni Moira na nag-live pala itong si Doctor Carlos habang kunwari ay sinasakal siya nito. At dito ay hindi niya napigilan ni Moira na aminin nga kay Doctor Carlos na hanggat nandyan daw sa tabi niya o hawak niya sa liig itong si Dax, si Carlos ang mapapadiin at pagbibintangan na siya nga ang mastermind sa pagdukot dito kay Don Pepe. Masayang masaya pa at tawang-tawa pa nga itong si Moira, pero yon ang pag-aakala niya kasi nga nagulat na lamang siya nung sinabi ni Doctor Carlos Benitez na ayan, narinig nyo mga madlang people, live na live nga itong si Dong Doctor Carlos at lahat ng mga tao sa buong mundo ay nakakapanood sa pag-amin nga ni Moira na siya nga yung utak at mastermind sa pagdukot dito kay Don Pepe. Kaya naman gulat na gulat itong si Moira at hindi makapaniwala dahil sa wala na nga siyang lusot kasi siya mismo ang naglagay ng, ah, sarili niya sa sarili niyang bitag. Kaya hindi matanggap-tanggap ni Moira ang nangyari na naisahan siya ni Doctor Carlos Benitez. Napakautak din ni Doctor Carlos Benitez kasi nga naisip na yon. Isa talaga sa mga ehemplo niya o fans niya itong si Nanay Susan dahil palaging nagla-live ito sa tuwing nga na may ginagawang masama itong si Moira. Kaya siguro ay ginaya rin ito ni Doctor Carlos Benitez kaya napakagaling niya. Samantala naman itong si Dax ay ilalaglag niya na nga itong si Moira dahil wala siyang pagpapilian. Dahil sa takot ni Zoe at naghihysterical na ito na baka daw malaman ng kanyang Daddy R J na kasabwat siya doon sa pagdukot kay Don Pepe. Kasi nga tama lang naman nakasabwat silang dalawa kasi sila lang dalawa ng kanyang Mami Moira yung huling kausap ni Don Pepe at sila yung dahilan kung bakit pinukpok nga ni Moira ng buti si Don Pepe at silang dalawa ang nagtakas kay Don Pepe doon sa hotel. Kaya kasabwat na kasabwat nga itong si Zoe. Pero nga sa sobrang takot niya, gagawa at gagawa nga ng, ah, paraan si Dax para hindi nga malaman ng lahat na kasabwat nga ni Zoe si Moira. Kasi nga inamin na nga dito ni Zoe na mahal na mahal niya itong kanyang Daddy R J at hindi niya, ah, siya makakapayag na magalit ito sa kanya kasi nang dahil lang kay R J, kahit hindi niya totoong tatay ito, dito niya lang daw naramdaman ang pagmamahal ng totoong tatay. Although nga anak siya or tatay niya nga itong si Doctor Carlos, pero iba rin yung pagmamahal niya kay Doctor Carlos. Kasi nga naman itong si Zoe ay namulat siya na si Doctor R J Tanyag ang kanyang naging tatay. Kaya naman itong si Dax to the rescue at ilalaglag niya na nga itong si Moira sa mga pulis at sina-, sasabihin niya dito na totoo naman na si Moira nga ang mastermind sa lahat ng pagdukot dito kay Don Pepe. Kaya wala na ngang kawala itong si Moira at iisipin na naman ni Moira na lahat na lang ay iniwan siya sa ere, kahit sarili niyang anak ay ilalaglag siya. Kaya naman itong si Moira, Moira ay hindi alam ang gagawin ngayong nahuli na nga siya ng mga pulis at balik kulungan na siya. Dapat lang na pagbayaran ni Moira ang kanyang kasalanan dahil nga sa sobra-sobra na nga ang ginawa niyang pagpapahiya at pagpapahirap sa mga tanyag, lalong-lalo na dito kay Don Pepe na namatay na lang na walang kalaban-laban at hindi nasabi ang katotohanan na si Zoe ay hindi nga anak ni Doctor R J Tanyag at si Doctor Carlos Benitez ang totoo nitong tatay.